Balitanghali. Isang bahay na may tatlong palapag ang nasunog sa Barangay Pag-asa, Quezon City ngayong pong umaga.
Kabilang ang dalawang matanda sa mga na-rescue. Ang iba pang detalye, ihahatid namin maya-maya lang.
Tag-ulan na, sabi po ng PAGASA.
Kaya magdala po ng payong o anumang panangga sa ulan kung lalabas ng bahay.
Paliwanag ng PAGASA, nagkaroon na ng significant rainfall nito pong mga nakaraang araw sa Luzon at Visayas. Madalas na rin ang thunderstorms at nanalasa ang bagyong Aghon. Binigyang diin ng ahensya na idinedeklara ang rainy season sa mga lugar na may climate type 1 na karaniwang nasa western section ng Luzon at Visayas. Kaya huwag daw magtaka kung may mga lugar sa bansa ang posible pa rin makaranas ng mainit na panahon. Iginiit din po ng PAGASA na normal, hindi maaga o delayed ang pagsisimula ng tag-ulan ngayong pong taon.
Based sa ating mga data na nakalap mula noong even noong mga nakaraang taon, nasa normal pa rin tayo kahit nung nasa El Nino tayo. Kasi ang ibig sabihin ng normal, nagsisimula to mga second week of May or third week of May hanggang second week of June. So nasa loob pa rin naman tayo ng normal na pagsisimula ng panahon ng tag-ulan.
Kahapon ng hapon, tuluyan nang nakalabas sa Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Aghon. Gayunman, uulanin pa rin ang halos buong bansa kasama na ang Metro Manila dahil sa hanging habagat, frontal system o kaya mga local thunderstorm. Posible ang heavy to intense rains na maaaring magdulot ng baha o landslide. Sa kabila ng mataas na tsansa ng ulan, bumaba pa rin ang water level sa Angat, Magat at Caliraya Reservoir sa nakalipas na 24 oras.
Naghahanda na ang ilang lokal na pamahalaan sa Kamaynilaan para iwas baha ngayong pong tag-ulan. Ang ilang estero sa Maynila may mga pasilidad gaya po ng material recovery storage para sa mas madaling paghahakot ng mga basura. Arawan din po ang paglilinis ng street sweepers doon. Ayon sa mga otoridad, mahigpit na ipinagbabawal ang pagtapon ng mga basura sa mga estero dahil bumabara at nagdudulot po ito ng matinding pagbaha sa lugar. Sa Parañaque, nagsagawa naman po ng dredging operation sa ilang creek ang MMDA Flood Control. Gumamit na po sila ng ilang heavy equipment para malinis at mapalalim pa ang mga creek. Kapag mas malalim ang creek, mas lumalaki ang water capacity kaya naiiwasan po ang pag-apaw ng tubig na nagdudulot naman ng pagbaha.
Sa tingin ni Pangulong Marcos, pinapalala ng China ang sitwasyon kasunod ng utos nitong i-detain simula Hunyo ang mga tinawag nitong trespasser sa South China Sea.
It's just an extension again of their claim that this is all the maritime territory of China. The new policy of threatening to detain our own citizens, that is different. That is an escalation of the situation.
Ayon sa Pangulo, matagal naman nang inaangkin ng China ang ilang bahagi ng South China Sea, pero nakababahala raw ang pulisiyang ito. Matatanda ang inanunsyo ng China ang pulisiya sa gitna ng ilang insidente sa pagitan ng China Coast Guard at Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea. June 15 daw nakatakdang ipatupad ng pulisiya na may parusang pagkakakulong hanggang 60 araw nang walang paglilitis. Sagot ng China, wala dapat ikabahala sa pulisiya lalo kung wala namang ginagawang iligal. Layo lamang daw ng kautusan na magkaroon ng maritime order na ayon naman daw ito sa international practices.
Panalo ng bronze medal ang women's team ng Alas sa Pilipinas sa 2024 AVC Challenge Cup. Sa Battle for Third, kinalaban po nila ang Australia. Panalo po sila 3 sets to 0. Yan na ang pinakamataas na finish ng Pilipinas sa anumang AVC tournament sa loob po ng mahigit 6 na dekada. At hindi lamang basta bronze medalist dahil may individual awards din ang ibang players tulad ni Jia de Guzman na nakuha ang best setter ng tournament, habang best opposite spiker naman si Angel Canino. Congrats sa inyo!
Huwebes latest, mga mare at pare! Intense ang naging name tag challenge ng Running Man Philippines Season 2. First Ripper sa Winter Edition si Miguel Tan Felix na naisahan si Kapitan Mikael Daez. Isinare ni Miguel sa Instagram ang ilang behind-the-scene moments sa kanyang experience. Pagkatapos ng habulan at agawan, dinala raw sila sa clinic ng co-runner niyang si Kokoy De Santos. Biro ni Kokoy sa comment section, drip check. Napapanood ang Running Man Philippines Season 2 tuwing Sabado at Linggo, 7:15 p.m. sa GMA.
Ito na ang mabibilis na balita. Arestado ang isang dayuhan matapos umanong manutok ng baril sa Makati City. Habang hinahanap ang ginamit na baril sa panunutok, nadiskubre sa sasakyan ng suspect ang ilang gamit at mga gadget. Nakuha rin sa kanya ang ilang baril. Aalamin ng mga otoridad kung saan ito ginagamit. Nagmagkakasa pa ng malalimang investigasyon ng mga otoridad para matukoy ang pagkatao ng nahuling foreign national at kung may pending siyang mga kaso. Mananatili muna ang suspect sa kustodiya ng CIDG NCR. Hindi nakunan ng panig dahil hindi raw makapagsalita ng Ingles at kailangan pa ng interpreter.
Huli ang isang lalaki na may bitbit na improvised na baril sa barangay 176 Caloocan. Isang rumorondang pulis ang nakakita sa suspect. Inaalam pa kung nagamit yon sa ibang krimen. Ayon sa pulisya, nakulong din ang suspect noong 2018 dahil sa kasong pagnanakaw. Mahaharap siya ngayon sa reklamong paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Depensa ng suspect, pinahawak lang daw sa kanya ng kaibigan ang improvised na baril.
Hinihinalang mula sa ni-raid na pogo sa Bamban, Tarlac ang mga naaresto dahil sa umano'y human trafficking at online scamming sa isang village sa Parañaque. Nababahala naman ang ilang residente roon dahil sa mga kakaiba raw na aktibidad sa lugar nila. Balitang hatid ni Mav Gonzales.
Noong May 2, 10 Chinese national at isang Pilipinong bodyguard nila ang inaresto sa multinational village sa Parañaque sa raid ng PAGCOR at PNP-CIDG dahil sa human trafficking at online scamming. Nakumpiska sa kanila ang mga cellphone, computer, credit cards, Chinese documents at dalawang vault. Si Senador Sherwin Gatchalian nagpapatawag ng malalimang investigasyon ukol dito matapos makatanggap ng reklamo mula sa mga residente. Ayon sa PAGCOR, pinaniniwalaang ang mga naaresto sa multinational ay nakatakas sa naunang raid sa Bamban, Tarlac, bagay na sinang-ayunan ni Gatchalian.
Itong mga sindikato na ito, umiikot lang sila.
Ayon sa ilang homeowners, hindi ito ang unang beses na may ni-raid na establishmento na konektado sa POGO sa loob ng multinational village, kaya nangangamba raw sila.
Nothing against the Filipino-Chinese or any Chinese coming here on a legitimate basis, legal basis. It's just that we're alarmed now that there are so many illegal activities that were raided in Multi.
Nakita rin daw nila na may malalaking estruktura na itinatayo na lampas sa three-story regulation sa village nila.
Okay, when we saw Bamban, dun kami na, no, the structures are so similar. The process of applying for stickers and IDs and also the construction, some are using already local identification. Okay, passports, birth certificate, driver's license, postal IDs, and all these things. Oh no, not at all. They can't even speak Tagalog po.
Ang isa pang homeowner, personal daw nakita ang isang babaeng tumalon mula sa isang mataas na apartment na puro Chinese ang tenant.
One young teenager, a girl, who jumped from third floor going down na parang tumatakas. I reported that to our security They went to that house, and then after that, I don't know what happened. She was limping, going away, pero hinabol siya ng mga Chinese and ours and security people.
Meron din daw mga establishmento na tanging mga dayuhan lamang ang pinapayagang pumasok. Mav Gonzales, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Labasan sa bukid ang mga insekto o anay na may pakpak matapos ang pag-uulan doon. Umabot pa ang mga yon sa kalsada. Tila magandang balita naman ito para sa ilang alagang manok.
Nasa kustudiya na ng pulisya ang lalaking namaril sa isang driver sa EDSA Ayala Tunnel sa Makati City nito pong Martes. Ang nakikitang anggulo ng pulisya, road rage. Balitang hatid ni Oscar Oida.
Gitgitang nauwi sa pamamaril ang tumapos sa buhay ng 65 anyos na driver ng puting MPV sa EDSA Ayala Tunnel sa Makati. Sa tulong ng kuha ng CCTV, natukoy ng mga pulis kung kailan at saan ito pinaputukan ng suspect na lula ng itim na luxury car.
Yan po yung Innova, ito po yung Kwan. So dito pa lang binaril na niya. Tapos dire-diretso kasi moving ito, so dire-diretso pa rin. And ito, dito na pumunta. So parang naghiwalay sila. So yung sa pagbaril po nito, dito po pumasok sa back ng right. Tapos tumagas po dito sa yung driver side dito. And then lumabas po dito sa leg niya.
Ang naturang CCTV rin ang nagbigay daan para matunton ng mga otoridad ang suspect na isa umanong negosyante. Nadakip siya sa Pasig City at ang nakikitang anggulo ng pulisya, road rage.
Per the testimony of one of the living witness, kasakay dun sa Innova mismo, she is telling that merong gitgitan sa kalsada. So that shows yung motive.
Base sa salaysay ng kasambahay na kasama noon ng biktima, panay ang busina ng driver ng mamahaling sasakyan na nasa kanilang likuran kahit nasa tamang linya raw sila. Nabawi sa suspect ang isang caliber 40 pistol na nagmatch daw sa naiwang basyo sa crime scene.
Airtight or conviction of this case is the matching of the recovered empty shell dun sa crime scene na minatch natin dun sa firearms that was seized. Nagmatch yun.
Naharap sa reklamong murder ang suspect na hindi pinagsalita ng iharap sa media. Ang Land Transportation Office nag-issue ng show cause order laban sa nakarehistrong may-ari ng luxury car. Nagtungo naman ang may-ari ng MPV at mga kaanak ng nasawing driver para magsampa ng reklamo laban sa suspect. Ayon sa manugang ng biktima, Mabait na tao ang kanilang tatay na maglilimong buwan pa lang na driver sa Metro Manila. Nakatanggap lang daw sila ng tawag na naaksidente ng biktima. Laking gulat daw nila nang malamang nasawi ang kanilang tatay dahil sa tinamong tama ng bala.
Mabigyan ng hustisya yung ginawa nila sa tatay mo. Malagutan mo yung ginawa mo. Bakit mo nagawa yun?
Matibay po itong ebidensya to. Huwag ho kayong mag-alala, talagang yung hustisya ho talaga makakamit po natin ito. We will see to that.
Oscar Oida, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Kahit tag-ulan na, aabot pa sa halos 40 lugar sa bansa ang makakaranas po ng matinding init at alinsangan ngayong pong Huwebes. Sabi po ng PAGASA, posibleng sumampa nga sa 47 degrees Celsius ang heat index o damang init sa Aparri, Cagayan at Baler, Aurora. Nasa danger level yan, kaya mataas po ang banta ng heat cramps o heat exhaustion. 46 degrees Celsius naman sa Echague, Isabela at Casiguran, Aurora. 45 degrees Celsius sa Laoag, Ilocos Norte. Tuguegarao, Cagayan, Virac, Catanduanes, Guiuan, Eastern Samar at sa Butuan, Agusan del Norte. 44 degrees Celsius sa Sinait, Ilocos Sur, Dagupan, Pangasinan, Batac, Ilocos Norte, Bacnotan, La Union, Sangley Point, Cavite, Catarman, Northern Samar, Catbalogan, Samar at sa Tacloban, Leyte. Posible naman ang 42 o kaya'y 43 degrees Celsius na heat index sa ilan pang panig ng bansa. Mga kapuso, tandaan na idinedeklara ang tag-ulan para po sa mga lugar na may tinatawag na Climate Type 1 na karaniwang nasa western section ng bansa. Ibig sabihin po niyan, hindi buong bansa ang apektado ng rainy season.
Matapos ang ilang buwan ng matinding epekto ng El Nino sa bansa, opisyal nang nagsimula nga ang tag-ulan. Ang pinaghahanda naman ngayon ang banta ng La Nina. At pag-usapan natin yan kasama si Task Force El Nino spokesperson Asec Joey Villarama. Magandang umaga at welcome uli sa Balitanghali.
Magandang umaga, Raffy. Magandang umaga, Connie, at sa inyo mga taga-subaybay.
Yusek, ano yung mga pinaghahandang ginagawa ng gobyerno ngayon simula ng tag-ulan?
Actually, since the start of the year pa naman, no, dahil same naman yung Task Force El Nino at La Nina, ongoing na yung flood control project. So meron ng nakompleto na 4,700 flood control projects ng DPWH. Meron pang existing na 4,100 na kinukumpleto. Tapos ang DENR, nagsisimula na ng paglilinis ng ating mga waterways, ng ating mga floodgates, dun sa mga basura na pwedeng bumara at mag-cause ng baha. Sa aspeto naman ng agriculture, eh, tinuturuan po yung ating mga magsasaka dun sa tinatawag na drainage water management para hindi naman po bahain ang ating mga sakahan pagdating po ng matinding buhos ng ulan.
Bagamat magkaibang extreme weather phenomenon, Asec, ang El Nino at La Nina, paano po magta-transition yung gobyerno sa epekto naman ng La Nina?
Opo, aside po from dun sa mga nabanggit ko, eh parang naging test case natin itong si Typhoon Aghon, no? So although handa naman yung gobyerno sa pagpasok ng bagyo, meron tayong damage to property, meron din casualty. So meron po tayong kinukuhang pointers or lessons learned from the experience of Typhoon Aghon para po talaga mas mapaigting ang ating paghahanda sa La Nina. So nandiyan po yung pag-iimbak ng mga pagkain at saka yung paghahanda ng food and non-food services at saka yung supplies, evacuation centers, at nabanggit ko na nga yung mga flood control projects na ongoing.
At kumusta yung recovery efforts ng mga nagdeklara ng state of calamity dahil naman sa El Nino?
Opo, nasa process na po tayo ng rehabilitation ng mga sakahan, no? At patuloy naman yung pagbibigay ng tulong ng mga iba't ibang ahensya gaya ng Department of Agriculture, DSWD, DOLE. At patuloy pa rin mag-iikot ang Pangulo. Meron pa siyang trip sa Mindanao at sa Visayas and then Luzon para po magbigay ng tulong sa mga magsasaka at mangingisda na apektado po ng El Nino.
Okay, maraming salamat Task Force El Nino spokesperson Asec Joey Villarama. Mabibilis na balita po tayo. Patay ang isang lalaki matapos barilin ng isang motorcycle rider sa barangay 176 sa Caloocan. Sa CCTV, makikitang hinahabol pa ng biktima ang tumatakas na salarin hanggang sa bumulagta siya. Isinugod sa ospital ang biktima pero idineklarang dead on arrival. Base sa investigasyon ng pulisya, pinagbabaril ng biktima sa labas ng isang sari-sari store. Hindi naman matukoy ng pamilya ang posibleng motibo sa krimen. Inaalam pa ng pulisya ang pagkakakilanlan ng salarin. Pinaghahanap na ng pulisya ang rider ng isang ride-hailing app na nang hold up umano sa pasahero niyang babae. Kwento ng biktima, nangamba na siya ng ilampas ng rider ang motor sa dapat niyang babaan sa Taguig. Sinabi raw sa kanya ng rider na ibababa lang siya kung ibibigay niya ang kanyang bag na may lamang pera, mga ID at debit card. Ibinaba na siya sa madilim na bahagi ng Pasay. Nakausap na ng mga pulis ang kinatawan ng ride-hailing app. Sinisikap pa namin silang kunan ng panig.
Nabali ang pole na gamit ni Pinoy Olympian Ernest John EJ Obiena sa Ostrava Golden Spike sa Czech Republic. Sabi ni EJ sa kanyang social media, maraming not so good things na nangyari bago po ang kompetisyon. Ilang beses daw tinanggihan sa eroplano ang kanyang pole dahil hindi ito kasya. Bukod pa dyan, naiwan at nawala pa ang kanyang pole sa isang airport. Nahanap din naman daw ito. Sa mismong araw naman ng laban, na-clear niya ang kanyang opening bar nang mabali ang kanyang pole. Dahil dyan, 7th place si EJ. Sabi ni EJ, babawi na lang siya sa kompetisyon sa Oslo, Norway ngayong araw.
Pang-versusan ang peg ng latest hairstyle ng It's Showtime hosts na sina Anne Curtis at Vice Ganda. Slay with her curly hair si Ann. Trending tuloy ang malagoddess na pagrampa niya sa Instagram. It's giving Serena kasi ang kanyang kulot paandar. Laban na laban din naman ang kanyang sisterette na si Vice Ganda. Fresh from dagat ang aura ni Meme Vice with her curly hair. Terno pa ang malasiwid OOTD niya. Gandang pwede ng pang 2-5 sa mga fiesta, biro pa ni Vice sa caption.
Nagkaroon ng pagsabog sa isang gusali ng bangko sa Youngstown, Ohio sa Amerika. Sa lakas ng pagsabog, nagliparan ng mga debris mula sa gusali. Binalot din ng makapal na usok ang kalsada. Inaalam pa ng pamunuan ng bangko ang sanhi nito at kabuuang pinsala. Gas leak ang isa sa mga tinitingnang dahilan. Kaya ipinagbawal ng local officials ang paglapit sa pinangyarihan ng pagsabog. Batay sa ulat ng local media, 7 ang sugatan sa pagsabog.
Sa South Korea, nangangamba po ang ilang residente matapos mapunta roon ang daang-daang lobo na galing North Korea. Nang bumagsak kasi ang mga lobo, nadiskubre na may lamang basura ang mga nakatali roong plastic bag. May laman din po daw na dumi ng mga hayop ang ilan ayon sa local media. Sabi ng Joint Chiefs of Staff ng South Korea, mahigit 260 lobo na ang nakita. Pinag-iingat din nila ang mga residente. Sabi naman ng isang opisyal ng North Korea, ang pagpapadala ng basurang papel at dumi ay pagpapakita raw nila ng strong power for self-defense. Ganti rin daw nila yan sa mga aktibista sa South Korea na nagpapadala ng mga lobo na may laman umanong anti-Pyongyang leaflets, pagkain at K-pop materials.
Update po tayo sa sunog sa Barangay Bagong Pag-asa, Quezon City. Fire out na po yan. Sa ulat ng Super Radyo DZBB, isang bahay na may 3 palapag ang nasunog. 3 residente ang nailigtas, kabilang ang 2 matanda.
Graduation season na nga, mga kapuso. Pagbati sa mga nagtapos at magsisipagtapos pa lang.
Sa Merida Leyte, bida ang isang batang lalaki na may panggulat na ganap sa kanilang ceremony.
Ito ang batang certified graduate sa Magalang University.
Ay, correct. Imbis kasi na makipagkamay ang 3-year-old boy na si Jace Marco sa nag-abot sa kanya ng certificate sa kanyang daycare moving up ceremony, eh iba ang kanyang ginawa. Isa-isa niyang minanuhan ng mga teacher, maging ang mga guests sa okasyon.
Palakpak at mga ngiti sa labi ang isinukli ng madla sa batang magalang.
More than 2.2 million views na ang video.
Congratulations, Jace! Ikaw ay trending!
Trending!
Trending! Dapat naman ganon.
Nakakatuwa.
Correct. Dapat ma-normalize yan.
<laughs> Yes.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.